So ayan guys.
Ayun ang lechon.
May lechon na.
Late na kami. Nabusog na kami.
Lechon nilang Argel.
Mary, nanonood kami ng Mary kasi. Ngayon, papasok na po yung ano.
Asa na ibang lechon?
Lapas man, Jill.
Lapas din. Dili ta karton.
Thank you, Jayco's Lechon.
Thank you, Jayco's Lechon. Gunting. Gunting.
Gunting. Ayan guys.
Buti nakamupun ka na.
Maris, eh, kauwa Maris sa mga bisita ni Manoy ni mo Arjun.
Oh, siya kay syempre nasa ano ba siya? Nasa ano ba siya kanang interview
Maris, controversy with Anthony Jennings.
Ayan guys. Ito yung handa nila guys oh.
Manoy, ba mo nag-bisita
Ako na sa kayo.
Ay, dayon!
Ginoo ko, kaabot mo dani. Ito na.
Lagi, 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 lagi.
Ayun, binuksan na po yung lechon guys.
Tay 3-3.
Klaro kayo na nakapit ang lalaki.
Ha?
Ay, Ay,
Taga ko yung participation. Ayan, ano yan? Ay, gayon ni.
Kala ko
May buntag.
Mama ni Arjel, mama ni Arjel.
Hindi kayo nila, wala akong bangko.
Kaon na mo, kaon na.
Ano?
Dugay kay kang hapit ka sa kuan. Maayo ka mubuot.
Nasuko ka, nasuko. Ewan ko rin sunod dito.
Sa inyo giulat.
Dili, wala mi masakyan.
Basta rin yan sa iba.
Dito tumawag pa ako. Asa na kayo? Kasi may motor. May motor sa labas.
Nag-aantay sa motor eh.
Sabi niya mamaya na kasi meron pang ihahatid.
Ayan guys. Ayan, yung lechon.
Timing hindi niyo ang lechon kay di mo kuan kay kami na humubusog na lumis ang pahinda.
Ayan, si Manang Modurasyon.
Thank you guys, thank you kayo. Kumistahay mo pa nagdala ko.
Mga anak, otro.
Happy Fiesta, everybody!
Hi, Yang! Happy Fiesta! Ayan, fiesta po nila Ria ngayon. So dito naman tayo sa next batch. Next house po natin. Oo, at ayan yung mga kasama natin. Wala pa, hindi pa pala sila dumating. So, papasok na tayo. Halika na, Gimo.
Na may movie rin dito. Po.
Diday!
Ay, mamista.
Happy Fiesta! Simple lang pala yan ni Rhea. Ayan guys, yung ating ulam.
Hala,
Dinuguan. Alam, sarap man. Hi mother! Happy Fiesta!
Happy Fiesta, Nay.
Salamat! Kaon ta, kaon!
Happy Fiesta, Nay.
Sige.
Wala kay kwarta. Dapat lang. Carla.
Kumari Brenda, oh.
Gani kay kusog na akong hangin.
Ikaw ang mag-opening prayer.
Ayan.
Hindi na magkaon kay ay sorry.
Ato lang, makibisita naman.
Napabusog ba niya? Lain yung kuan diya, magpatambig swertres.
<laughs>
Ay, kami dito itong kuan. Kanang sa tawagan.
Census, taga census.
Oo, ana. Ma'am, pila mo kabuk diri na muyo, ma'am? Ay, ano, naamoy bata, ma'am?
Awan mo!
Ano ba? Gasinsos man di. Nagpasumangil nagsinsos kay fiesta man.
Ano di ay.
Anong tungnon gid ang sinsos sa fiesta? Basta naman taon sa tagkuan ni Ria.
Basta kung mo kaon.
Paborito ni Rian Lucy.
Sarap guys, ah. Ang sarap.
Yeah, Oyong, kay sa tayong paborito.
Par, kanya may pinlansa sa kanya, tapos nabasag, di ba? Ay, kumalat sa katawan niya.
Paborito ang...
Sa tayong paborito.
Ayan na guys. Next bahay po naming pupuntahan ay bahay po ni Bakang Vlog. Hi! Ayan.
Unsa man orasan
Ah, ano ba to dito? Hi! Hi! Alam, may lechon pala. Ayan po yung lechon, guys.
Maano ka?
Ah, oo nga pala.
Kadugay magkaluto ni Ria, kaloka.
Oo. Ayan na guys. Hala, hala! Ayan yung handaan sa bahay ni Bakang, guys.
Pila na pagawas tanan. Abi pa lang.
Ah, ito pala yung pasabog.
Ay, dala na ako itong mga guest sa farm kay
Ayan guys, so pasabog ni Bakang. Ayan.
Mga bisita ni Bakang.
Ayan yung mga bisita niya.
Sa father side niya.
Busog na kayo. Hindi ko sa dito nung giapas din mo. Nagkaon na na ay sila ka na full na. Buta na Ria nag-dessert na nag-salad. Dili daw yung timo-timo na. Paboy na. Paboy na kaayo lumpia raw kaunon karon.
Si ano ang ikaw?
Ayan ang mga mamsi. So sila po ay kakailam na pagpipilian po natin except laban lang. <laughs> Laban lang ito sa ating mga ano. Oh, di ba guys? Laban lang yun kay mga Berlon Singh. <laughs> Mga Berlon. <laughs> Di ba guys, so ang laki. Oo, di ba? At syempre, dito naman tayo. Hi Bakang, happy fiesta!
Happy Fiesta, Chula! So, looking forward by January.
Yan. Oo.
Fiesta na po sa inyo. So,
Bakit ang laki ng lechon mo?
sa kanila.
Ay, wala ko sa bahay sa piyesta namin. Ah, bakit ang laki ng lechon mo, Kang? Ilang kilo yon?
80.
80 yon?
Dako na kayo.
Ang laki ng lechon, guys. 80 kilo pala yun. So dito naman tayo, yung mga bisita niya, andyan po sila. Oo. Ayan. At dito naman tayo yung taga-bigay ng mga soft drinks. Ito yung soft drinks ko. <laughs> Joke lang. Soft drinks lang. Ayan ang mga mamshi. So, nakakain na po yung mga bisita ni Bakang Vlog. So, ayan. So, dito na naman tayo mag ano. Uy. Oh, ayan po yung lechon.
Hindi kay mag ngayon losartan.
Ayan. So, nabusog ba yung mga bisita? <laughs> Siya mo naman. Ayan. So, nabusog na po sila. Ayan kasi ang daming pagkain nila dito, guys. O, di ba? Oo, di ba? Grabe. Oh. Si Simply Amore. At saka si Madam. Ayan. So, sila po yung na-assign dito sa paghuhugas.
Basta sa buko kay mo tanawa.
Hi guys! So next naming bahay pupuntahan ay bahay ni Inday Katok. O, di ba? So dito na tayo mga ma'am sa Kimaya kung saan po yung ano ni Inday Katok yung may piyesta sa kanila. Hi! So ayan guys, sila po guys, so, mga mamshi. Na tayo mga mamshi.
Happy Fiesta na naman
<laughs> Ayan po si Manang.
sa panahon ng kagipitan.
Ang kaibigan naming mahilig mamiesta.
Oh yes. Kahit saan, kahit kailan, basta may handaan.
Oo. Tara. Dito na ulit, alin naman nang.
Hi!
Oo. So dito na tayo. Ah! Hi! Dari.
Hilaw ang lechon dahil. Ano hilaw ang lechon sa ko?
90 kilos ko.
Ginadali.
<laughs> Dali-dali. Hilaw po yung lechon ni Bakang. Kasi 90 kilos daw. Happy Fiesta! Happy Fiesta, Inday! Ayan, Happy Fiesta! <laughs> Ang ingay. <laughs> Happy Fiesta! Aray ko. Happy Fiesta! Ayan pala yung mga handaan nila. Hindi basta-basta yung handaan nila Inday, guys. Oh, di ba? Mm. Dagat pa talaga sila mga mamshis. Ayan. Mm.
Ay, sorry.
Yes!
Mm.
Happy Fiesta!
Ayan.
Akong uyab. Hi, guys!
<laughs> Oo.